Good morning! Magluluto po tayo ng pansit. Ito po, naglaga ako kagabi ng manok at saka baka po yan eh. Beef. Nilaga ko na siya. Tapos hiwa ko sibuyas ka, bawang. Ito po is repolyo na may karos. Ang karos po niya nasa ilalim. Tapos ito yung pansit. Tara, mag-isa na po tayo. Mag-isa na po tayo ng sibuyas at bawang. Hinalo ko na po siya. Ayan. Ito na po, guys. Igigisa na natin ang manok. Nilaga ko na siya kagabi. Gisa-gisa muna natin. Kasi, para mabilis siya maluto. Painitin muna natin siya. Guys, ilagay na natin ang repolyo at carrots. Ayan po yung sinasabi ko na may repolyo at saka carrots. Igisa na natin siya. Gisa-gisa tayo. Itaas ang kamay. Gisa tayo. Isayaw ang kamay. Sa totoo lang guys, hindi ako masyado marunong magluto ng pansit. Ewan ko kung paano luto man daw mangyari ko. Ganito, ganito lang, ginisa-gisa ko lang. Tapos nung nilagay ko yung pansit, lagyan ng konting tubig. Maluluto naman po siguro siya. <clears throat> Guys, nilagyan ko na siya ng betchin, paminta, at saka asin. Lagyan ko rin ng konting tubig kasi ilalagay ko na yung kanyang pansit. Guys, ayan po, pinagsama-sama ko na yung pansit at saka ang pansit bihon at saka itong lomi. Hindi ko lang po alam kung anong mangyayari sa luto na to. Siguro magiging pansit naman siya. Diba? Halu-haluin lang natin siya ng ganito hanggang sa ano siya. Okay, tingnan natin mamaya kung anong mangyari. Hello, hello guys. Ito na po ang naluto natin pansit. Hindi ko lang po alam kung masarap po siya. <laughs> Siguro naman masarap naman siya. Bahala na lang. Try ko lang po for the first time to cook the pansit. Ayan. Tara guys, meron na tayong pagkain ngayong pansit. Pansit, pansit. Bye-bye. Thank you for watching.